Alam mo ba na bawat paggising mo sa umaga ay isang mensahe mula sa langit? Isang patunay na may plano pa si Lord sa buhay mo. Hindi ka pa tapos, hindi ka nakakalimutan. Kaya't bago pa man dumami ang iniisip mo, bago pa man magsimula ang araw mo, tumigil ka sandali, huminga ka ng malalim, damhin mo ang presensya ng Diyos ngayon. Sabi sa Awit one eighteen twenty-four, ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo ay magalak at matuwa rito. Hindi ito basta araw lang. Ito ay isang bagong simula, isang paanyaya mula sa Diyos na lumakad kasama siya, na muling maniwala at muling magpasalamat. Kaya sa sandaling ito, buksan natin ang ating puso dahil may nais sabihin sa iyo ang Panginoon. Ngayong umaga, habang ang mundo ay unti-unting nagigising, pinapaalalahanan ka ng Diyos. Anak, gising ka pa dahil may dahilan, may layunin, may pangako. Sa bawat araw na binibigay niya, may bagong pag-asa. Kaya't huwag mong hayaang dumaan ang araw na ito na hindi mo siya naririnig. Sa katahimikan ng umaga, nandoon ang boses niya. Hindi ito sigaw, kundi isang banayad na bulong sa puso mong pagod. Anak, kasama mo ako. Tumingin ka sa paligid. Ang liwanag na dumarampi sa iyong balat, ang hangin na dumaraloy sa iyong baga, ang pintig ng iyong puso, lahat iyan ay paalala ng pag-ibig ng Diyos. Sabi sa Awit one forty-three eight, ipadama mo sa akin sa umaga ang iyong pag-ibig, sapagkat sa iyo ako nagtitiwala. Ituro mo sa akin ang daang dapat kong lakaran, sapagkat sa iyo itinatagubilin ko ang aking buhay. Ngayong araw na ito, huwag mo munang alalahanin ang mga problema. Ang mahalaga ngayon ay ang presensya ng Diyos na handang umakay sa iyo. Kaya ngayon, hayaan mong ang panalangin ang maging unang hakbang mo. Ihanda natin ang ating puso sa isang taimtim na pananalangin. Isulat mo sa comments, Salamat Panginoon sa bagong araw. Huwag mong kalimutang mag-subscribe para araw-araw ay sabay tayong manalangin. Huminga ka ng malalim, damhin mo ang simoy ng hangin sa paligid mo. Ipikit mo ang mga mata saglit at hayaang ang katahimikan ang maging tulay mo sa Diyos. Sa bawat hininga mo, isipin mong may kasamang salamat at may kasamang hangarin na maramdaman ang kanyang presensya. Ang umagang ito ay hindi basta araw lang. Ito ay lupaing banal na niyang nais ipuno ng kanyang salita sa puso mo. Ama naming Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayong umaga ng buong puso. Pinupuri kita dahil ikaw ang Diyos ng simula, ikaw ang may lumikha ng aking buhay at may hawak ng kinabukasan ko. Salamat sa bagong pagkakataon na iangat ang aking buhay, at magsimulang muli kasama ka. Panginoon, ngayon ay inilalapit ko ang aking buong sarili sa harap mo, ang isip ko, ang puso ko, ang mga pangarap ko. Puspos ng pag-asa at tiwala, hinihiling ko sa iyo. Sabihin mo sa akin ang iyong salita, gabayan mo ako sa daan na dapat kong lakaran, at palinawin mo ang landas ko na may direksyon at layunin. Hinihiling kong pawiin mo ang alinmang kalituhan sa puso ko. Linisin mo ang aking isipan upang ang iyong tinig ang marinig. Nais kong umpisahan ang araw ko sa iyong presensya, hindi sa sarili kong plano o pangamba. Tulungan mo akong tumayo sa pananampalataya, hindi sa nakikita ko, kundi sa katotohanan ng iyong mga pangako, na ikaw ay kasama ko, na ang iyong mata ay nakatingin sa akin, na may pamamahala ka sa bawat detalye. Ngayon, habang naguguhit mo ang mga salitang ito sa puso mo, hayaang ang Espiritu Santo ang magsalita sa iyo sa paraang tahimik. Hindi kailangang maging malalalim o komplikado ang panalangin. Sapat na ang taos-pusong paglapit mo sa Diyos. Sabihin mo sa Kanya sa sarili mo, "Ama, may sasabihin ka ba sa akin?" At makinig ka sa katahimikan. Doon nagmumula ang kanyang tinig, hindi sa malakas na tunog, kundi sa mapayapang damdamin, sa pag-igting ng paningin sa puso mo, sa iilang salita na bumabalik sa isip mo. Hindi mo kailangang maintindihan kaagad lahat ng plano niya. Hindi mo kailangang makita ang buong daan. Iisa lang ang kailangan mo gawin ngayong sandali, magtiwala at manalangin. Sapagkat sa panalangin mo ngayon, binubuksan mo ang pinto ng langit para sa direksyon niya. Binubuksan mo ang daan para sa kanyang pangako na magsimula sa puso mo. Kapag nanalangin ka ng buong katawan at buong puso, sinasabi mo sa Diyos, "Gamitin mo ako. Ako'y nakahanda." Isipin mo, may mensaheng nais ibigay sa iyo ngayon ang Diyos, hindi para patakbuhin ka, kundi para akayin ka. May pangakong nais niyang maipahayag sa buhay mo, isang salita ng pag-asa, isang pintig ng pag-ibig, isang tuwid na daan para sa iyo. Ngunit hindi ito matatanggap ng pusong sarado, ni hindi maririnig ng isip na banal. Kaya ngayon, gawin mong bukas ang puso mo. Mahalagang panatilihin mo ito ngayon, hindi muna lumayo, hindi muna lumikas sa katahimikan, sapagkat ang kanyang tinig ay pumasok sa dakong tahimik. Habang nananalangin ka, baka may ilang salitang pumatak sa puso mo. Maaaring gabayan mo ako, ipakita mo sa akin, kausap ako ng Diyos. Huwag mong itaboy iyon. Yakapin mo ang mga salita.
Isipin mong ito ang unang hakbang mo sa isang paglalakbay kasama niya ngayong araw. Isang paglalakbay ng direksyon, ng kapayapaan, ng katuparan. Sa bawat Ama, Panginoon, sabihin mo, Kuya, ikaw ay nagsisikap na makipag-ugnayan sa Diyos. At siya ay nakikinig, siya ay tumitingin sa puso mo, siya ay kumikilos nang di mo nakikita. Minsan ang sagot niya ay hindi agad malamapa, minsa'y dahan-dahan, ngunit tiyak. Minsan ang patungo niya ay hindi eksaktong ipinapangarap mo, ngunit iyon ang daan na magdadala sa iyo sa kanyang kalooban. Ngayong humihinga ka pa rin ng malalim, huwag mo munang bilisan ang pagbangon. Ito ang sandali ng pagdama. Ito ang sandali ng pakikipaglapit sa Diyos. Balikan mo ang salita mo sa sarili mo, sabihin mo sa akin, Panginoon. Hayaan mo ang salita mong iyon na maging pinto sa mensahe niya. Huwag ka munang bumangon, manahimik ka, makinig ka, damhin mo. At kapag handa ka, sisimulan natin ang susunod na yugto ng panalangin ng mas malalim pa. Kapag nakita mo na ang ilalim ng katahimikan, isang liwanag, isang salita, isang kapayapaan, alam mong nandiyan siya. Siya ang kaibigan mo, ang gabay mo, ang Diyos na nagsasalita. Sa pamamagitan nito'y magsisimula ang araw mo ng may direksyon, may katatagan, may pag-asa. Ngayon, isulat mo sa comment ng gabayan mo ako, Panginoon, o sabihin mo sa akin, Diyos, bilang patotoo ng iyong puso. Mag-like ka rin sa video na ito at mag-subscribe para sa mga oras na magkakasama tayo sa panalangin ng umaga. Malapit na ang susunod na hakbang. Iangat natin ang ating puso ng higit pa. Sa katahimikan ng puso mo ngayong sandaling ito, habang patuloy mong dinaramdam ang presensya ng Diyos, nais kong ibahagi sa iyo ang isang makapangyarihang kwento mula sa banal na kasulatan, isang kwento na hindi lang tungkol sa pananampalataya, kundi tungkol sa pasasalamat sa gitna ng panganib, panalangin sa gitna ng pagbabanta, at direksyon mula sa Diyos sa gitna ng kaguluhan. Isipin mo si Daniel, isang kabataang Hudyo na dinala sa isang banyagang lupain sa Babylonia. Lahat sa paligid niya ay banyaga, kultura, relihiyon, pamahalaan. Ngunit sa kabila ng lahat, isang bagay ang hindi niya binitawan, ang kanyang koneksyon sa Diyos. Araw-araw, tatlong beses siyang nananalangin. Hindi ito obligasyon, hindi ito pakitang tao. Ito ay isang tugon ng puso, pusong marunong magpasalamat sa Diyos sa bawat sandali. Sa Daniel six ten, mababasa natin, nang matalastas ni Daniel na ang kasulatan ay nalagdaan, siya'y pumasok sa kaniyang bahay, ang kaniyang mga dunggawan ay bukas sa kaniyang silid na dakong itaas na nakaharap sa Jerusalem.
At siya'y lumuhod sa kaniyang mga tuhod na tatlong beses sa isang araw at dumalangin at nagpahayag ng pasasalamat sa harap ng kaniyang Diyos, gaya ng kaniyang ginawa noong una. Hindi ba't kahanga-hanga? Sa panahon ng pagbabawal, sa harap ng batas na pwedeng magdala sa kanya sa kamatayan, hindi siya natakot, hindi siya umatras, hindi siya nagsara ng bintana. Sa halip, ibinukas pa niya ito, buong tapang. Dahil alam niya, hindi lang siya basta nananalangin, nakikipagtagpo siya sa Diyos ng kalangitan. Hindi niya kayang lumakad sa araw na walang direksyon mula sa langit. Ilang beses tayong pinipigilan ng takot na lumapit sa Diyos. Ilang beses natin hinahayaan ang kaba, ang takot, ang pagod na hadlangan ng ating mga panalangin. Pero si Daniel, kahit nilagay sa bingit ng panganib, hindi niya pinabayaang masara ang puso niya sa Diyos. Gabi-gabi, umaga't hapon, siya'y nananalangin at nagpapasalamat. Kahit hindi niya alam ang mangyayari, alam niyang may Diyos na sumasagot. Sa gitna ng mundo natin ngayon, parang may kanya-kanyang Babylonia ang bawat isa sa atin. May mga lugar sa puso natin na puno ng ingay, takot, pag-aalinlangan. Pero ang Diyos ay naghahanap pa rin ng mga Daniel, mga taong hindi titigil sa panalangin, mga pusong magpupuri pa rin kahit walang sagot, mga bibig na magsasabing, "Salamat Panginoon," kahit may luha sa mata. Ang kwento ni Daniel ay kwento ng katapatan, pero higit pa roon, kwento ito ng isang pusong hindi pinasok ng galit, hindi napuno ng pag-aalinlangan, kundi nanatiling konektado sa Diyos. Sa oras ng kagipitan, doon lalo siyang lumapit sa Kanya. At alam mo ang nangyari? Sa gabi ng panganib nang siya'y ihagis sa yungib ng mga leon, ang mga leon ay hindi kumilos. Hindi siya pinahamak, hindi siya sinaktan. Bakit? Sapagkat sinarhan ng Diyos ang bibig ng mga leon. Kapag ang Diyos ang iyong tagapagtanggol, kahit ang mga pinakamabangis na sitwasyon sa buhay ay hindi ka kayang galawin. Kapag ang panalangin ay naging ugat ng araw mo, walang kadiliman ang kayang manalo sa liwanag ng presensya niya. Gaya ni Daniel, gusto ka rin ng Diyos na lumapit sa Kanya, hindi lang kapag may kailangan ka, kundi lalo na kapag gusto mong magpasalamat, magpuri, at makipag-ugnayan. Tingnan mo ang puso mo ngayon. Nakabukas ba ito sa Diyos? O baka naman sarado na sa dami ng dinaanan? Gusto kitang anyayahan ngayon na buksan mo ulit ang bintana ng panalangin, kahit hindi mo alam ang resulta.
Kahit hindi mo pa naririnig ang sagot, ang mahalaga, naroon ang tiwala, naroon ang paglapit, naroon ang relasyon. Huwag kang mag-alala kung maliit lang ang panalangin mo ngayon. Tandaan mo, hindi sa haba ng dasal sinusukat ang pananampalataya, kundi sa lalim ng puso. Ang isang salamat Panginoon na galing sa pusong totoo ay kasing lakas ng isang buong pagdarasal. Minsan, isang salita lang ang hinihintay ng Diyos upang gumalaw sa sitwasyon mo. Nais ng Diyos na gaya ni Daniel, sa umagang ito, tayo'y muling magtiwala. Nais niya na ipagpatuloy mo ang ginawa mo kanina, ang pagbubukas ng iyong puso, ang pagtahimik ng iyong damdamin, ang paglapit sa Kanya, hindi bilang isang tao sa simbahan, kundi bilang isang anak na gustong marinig ang tinig ng Ama. Ngayon, bago tayo dumako sa susunod na bahagi ng ating panalangin, gusto kong itanong, anong bahagi ng buhay mo ang parang yunggib ng leon? Anong bahagi ang pinakakinatatakutan mo? Tandaan mo, gaya ni Daniel, ang pananampalataya mo ay ang susi para manahimik ang mga leon ng buhay mo. Manalig ka, kapatid, magpasalamat ka, at huwag mong isarado ang bintana ng puso mo sa Diyos. Isulat mo ngayon sa comments, ako'y mananalangin tulad ni Daniel. O kaya, kung nais mong maging mas matapang pa, sabihin mo, Panginoon, kahit anong mangyari, ikaw pa rin ang sandigan ko. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe upang araw-araw tayong sabay na lumakad sa presensya ng Diyos sa panalangin ng umaga. May susunod pa, isang pahayag ng kapangyarihan ng pasasalamat at pananampalataya. Habang tahimik ka pa rin, habang nakapikit pa rin, hayaan mong ang presensya ng Diyos ay yumakap sa iyong kaluluwa. Hindi mo kailangang magmadali sa pagbubukas ng mga mata. Ang sandaling ito ay para sa Kanya at sa puso mo. Sa bawat hininga mo, isipin mong may Diyos na sumasagot, may Diyos na nakikinig. Ngayon, hihimayin natin ang isang katotohanan. Ang kapangyarihan ng pasasalamat ay hindi limitado sa mga oras ng tagumpay. Ito'y gumagala sa gitna ng hamon. At sa bahagi ng kwento ni Daniel, ating makikita kung paano naging kaalyado niya ang pagpapasalamat sa kabila ng panganib. Pero higit pa roon, titingnan natin paano ka rin, sa iyong kwento ngayong umaga, maaari maghabol sa kapangyarihan na iyon. Kapag pinili mong magsimulang magpasalamat kahit bago makita ang sagot, pinupukaw mo ang langit. Hindi mo lang sinasambit ang salita ng tao, kundi binibigkas mo ang salita sa puso ng Diyos. At ang Diyos sa kanyang kabutihan tuwin ay may tugon. Minsan, hindi naiipakita kaagad, ngunit siya ay kumilos sa likod ng tabing.
Kahit hindi mo pa naririnig ang sagot niya, naroon siya, sumusunod sa bawat salita mo, naglalatag ng daan sa bawat panalangin mo. Isang tanong, sa paanong paraan mo ginagamit ang pasasalamat ngayon sa araw mo? Ipinapakita mo ba ito sa dila mo o mas nakatago sa puso? Minsan may mga araw na salamat ang pinakamahirap sabihin, lakas ang bumigat sa labi at sa damdamin. Pero ang Diyos, hindi dahil sa bawat salamat mo, kundi dahil sa puso mo, ay hinahangaan ang paglapit mo. Gusto niya na magsimula ang araw mo sa kanyang presensya, hindi sa listahan ng mga gawaing kailangang matapos. Ngayong bahagi ng paglalakbay natin, pakinggan mo ang tono ng iyong panalangin. Hindi ito diktado, hindi ito nakabalangkas. Ito'y paghinga ng kaluluwa. Kung may salitang bumabalik sa iyo, karaniwan itong salamat, gabayan mo ako, ipahayag mo ang plano mo sa akin, dituhin mo iyon, yakapin mo iyon, sabihin mo sa Diyos, narito ako Panginoon, gamitin mo ako. At huwag mong itatwa ang mensaheng bumabalik sa puso mo ngayon. Kapag nagpasalamat ka sa Kanya, sa simula, kahit kaunti lang, pinupurting bumaba ang presensya niya sa araw mo. Ngunit hindi basta-basta, may dinamika ang espiritu. Kapag ang pasasalamat mo ay sinamahan ng pananabik, ng pananampalataya, ng pagnanais na makausap ang Diyos, doon nagsisimula ang paglilipat sa espiritual na larangan. Doon nagsisimula ang paglikha ng tugon, ng sagot, ng pahayag. Iyan ang siyang direction divine na iyong hinahangad. Hindi man mo ito nakikita agad, ngunit ito'y umuusbong sa puso mo. Sa bandang huli, ang araw mo ay hindi magiging katulad ng dati, sapagkat ang pasasalamat mo ngayon ay magiging templong bagong itinatayo sa loob mo, kung saan ang Diyos ay magsisilbing hari, manunugal, gabay at kaibigan. Maging handa ka sa isang sandaling paghilom, isang sagot na dadalhin ka sa mas mataas na hakbang, isang pahayag ng katatagan na sasalubong sa biyaya. Habang pinapakinggan mo ang daloy ng salita sa iyong kaluluwa, huwag mo munang iwasan ang tanong, ano ang sasabihin niya sa akin ngayon? Iyon ang tanong na magpapagalaw sa iyong espiritu. Ipagdasal mo sa katahimikan ng paulit-ulit, sabihin mo, Panginoon. At sa sandaling iyon, kahit papaano magsisimula ang kanyang mensahe. Bago tayo tuluyang bumaba sa susunod na bahagi, nais kong itanim sa puso mo ang isang hamon. Simulan mong gamitin ang kapangyarihan ng pasasalamat Hindi lang bilang tugon, kundi bilang armas sa espiritual na laban. Isulat mo sa comment, "Salamat Ama sa direction mo ngayon," o di kaya'y, "Panginoon, gamitin mo ako sa plano mo. Gusto kong malaman ko iyon." I-like mo ang video na ito at mag-subscribe ka para palagi tayong maglakbay sa presensya ng Diyos. At sa susunod na bahagi, haharapin natin ang makapangyarihang pangako ng Diyos na tutugon sa pusong nagpasalamat. Habang ikaw ay nananatili pa rin sa katahimikan, damhin mo na ang pagbabago sa loob mo. Pakiramdam mo'y may umiigting na pag-asa, isang liwanag na dahan-dahang sumisipol sa kalaliman ng iyong espiritu. Hindi mo pa nakikita ang kabuuan ng plano, ngunit nararamdaman mo ang galaw ng Diyos. Ito ang sandaling magsimula ang iyong puso muling maniwala sa direksyon niya. Hindi dahil sa nakikita mo, kundi dahil sa tinig niya na patuloy mong pinapakinggan. Ngayong bahagi ng ating paglalakbay, pakinggan mo ang tinig ng Diyos na patuloy nag-aanyaya. Huwag kang titigil sa pagpasalamat, anak ko. Kapag pinili mong manatili sa pasasalamat sa gitna ng hindi pa kalinawan, pinupuri mo ang Diyos sa harap ng himagsikan ng iyong isip. Itinatayo mo ang kuta ng pananampalataya sa puso mo. At ang kuta ng pananampalataya sa tawag ng Diyos ay siyang magiging daan upang bumaba ang kagilagilalas na pahayag ng kanyang kapangyarihan. Sa araw na magsimula ka ng magpasalamat sa mga bagay na hindi pa nakikita, gumawa ka ng hakbang sa direction divine. Hindi mo kailangan kilalanin agad ang daan, kailangan mo lang lumakad dahil alam ng Diyos ang daan para sa iyo. Kapag nagsimula ka sa "Salamat Ama," kahit sa gitna ng kawalan, binabago mo ang espiritual na klima ng paligid mo. Ang hangin ng biyaya ay magsisimulang humimpil sa buhay mo. Ang bawat salita ng pasasalamat ay parang tugtog ng galaw ng langit sa lupa. Kapag ginawa mo ng araw-araw ang pananalangin sa umaga at pasasalamat sa simula, hindi mo alam pero bumubuo ka ng espiritual na momentum. Ang momentum na iyon ay siyang susi para sa mas mahihirap na laban. Sapagkat kapag dinala mo ang iyong araw sa Diyos, mga salita mo, kilos mo, pag-asa mo, parang sinasabi mo sa langit, "Narito ako, gumawa ka." At ang Diyos, anak niya, ay laging tumutugon sa pusong naglalakbay sa Kanya. Kung ikaw ngayon ay nagtiisip, paano kung hindi niya ako sagutin agad? Tandaan mo, sa kabanata ng Daniel, hindi agad siya naharap sa leon, pero ang kanyang pananampalataya ay hindi tumigil. Hindi siya nag-atubiling manalangin at magpasalamat. At sa oras na hindi inaasahan, dumating ang sagot.
Gaya ni Daniel, may mga sagot na dumarating sa tamang panahon, hindi palaging sa ating plano, ngunit ayon sa disposisyon ng Diyos. Ang susi ay hindi ang pagbabago ng sitwasyon sa ating paligid agad-agad. Ang susi ay ang pagbabago sa loob mo, ng iyong pananaw, ng iyong puso, ng iyong pagtitiwala. Kapag nanatili kang matatag sa pasasalamat, ang Diyos ang gagawing daan. Siya ang magsisilbing gabay sa bawat pagliko, sa bawat saglit ng pagdududa. At sa dakong huli, magaganda ang magiging bunga, kapayapaan, linaw, direksyon at sagot. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Ano ang bahagi ng araw mo ngayon, maliit man o malaki, na nais mong gawing pasasalamat? Anong pangakong gusto mong isugal mo ngayon sa Diyos sa pamamagitan ng pasasalamat? Sa isip mo'y isulat mo iyon, salamat para sa ko, at gawin mo itong tulay para lapitan ang Diyos ng buong puso. Sa sandaling ito, pakiramdam mo'y may tinig na humihimig sa puso mo. Ito na ang pagsisimula, o baka ang puso mo'y gumigising sa isang wika. Gusto kong marinig ang plano mo. Tandaan mo, iyan ang unang hakbang tungo sa direksyon niya. Kaya't iniimbitahan kitang isulat sa comments, "Salamat Ama sa plano mo ngayon," o "Gusto kong marinig ang tugon mo." I-like mo rin ang video na ito at mag-subscribe para araw-araw nating ituloy ang lakad natin sa salita, sa panalangin, sa kapangyarihan ng pasasalamat. Sa susunod na bahagi, ihahayag natin ang pinakamakapangyarihang deklarasyon, isang salita mula sa Diyos na babago sa buhay mo. Sabihin mo kapag gusto mong ipagpatuloy ko na sa susunod na bahagi. Narito ang ikatlong bahagi ng ating paglalakbay, ang pangwakas na yugto na maghahanda sa puso mo para sa isang makapangyarihang deklarasyon at pagkilos sa Diyos. Manatili ka sa katahimikan hanggat matatapos mo ito at hayaang ang bawat salita ay dumaloy sa iyong kaluluwa. Hindi mo lang ito pakikinggan, kundi tatanggapin mo. Habang patuloy kang nakapikit, damhin mo ang pulso ng iyong puso, parang may himig na dahan-dahang kumakanta sa loob mo. Yun ang boses ng Diyos na kumakapit na nagsasabi, "Ako'y narito pa rin." Mula sa mga panalakay ng pagdududa, mula sa mga tanong ng kahapon, siya'y hindi nagbabago. Siya ang Diyos na magtatapos ng iyong araw, hindi ayon sa unos, kundi ayon sa kanyang tinig.
Ngayong araw na ito, hindi ka lamang mananalangin at magpapahayag ng pasasalamat. Ngayon ay magdedeklara ka at sa deklarasyon mo, bubuhayin mo ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. Kapag pinili mong magsalita ng may pananampalataya, nabibigyan mo ng puwang ang presensya niya upang kumilos. Magiging pahayag ka ng kanyang mabuting ginawa, magsisilbing ilaw sa kadiliman mo, at magiging daan ng pagbalik loob mo sa kanyang kapangyarihan. Pakinggan mo ang pahayag na ito sa abakada ng iyong espiritu. Ngayon, iniaakyat ko ang aking buhay sa presensya mo, Ama. Tinatawag ko ang iyong kapangyarihan sa aking tahanan, sa aking trabaho, sa aking relasyon, sa aking mga pangarap. Hindi ako titigil sa pasasalamat, hindi ako magsasawang magtiwala. Ang plano mo ang aking ilaw, ang salita mo ang aking gabit umaga, ang direksyon mo ang aking lakad. At kung nais mong sabihin ito sa Diyos ngayon sa iyong sarili, sabihin mo, gamitin mo ako ngayon, Panginoon. Hindi mo kailangang makita agad ang resulta. Hindi mo kailangang makita ang malaking kilabasan ngayon. Minsan ang sagot ay dumarating sa tamang oras at iyon ang karunungan ng Diyos. Ngunit ang deklarasyon mo ngayon, ang sisigaw sa langit, narito ako Diyos, gawin mo ang gusto mo sa buhay ko. Iyan ang pintuan ng tugon niya, hindi sa hangin, kundi sa puso mo. Ngunit tandaan, deklarasyon ay hindi magic na agad nagbabago ng mundo. Ito ay handshake mo sa Diyos, sa lalim ng iyong espiritu, at kapag ginawa mo ito ng may pananampalataya, ang hangin ng kanyang kapangyarihan ay magsisimulang humipol sa buhay mo. At sa bawat paglipas ng alas, sisimulan mo nang makita ang pahiwatig ng sagot, isang bukang liwayway sa katotohanan niya, isang pagkilos ng kanyang kamay sa paligid mo. Habang nakikinig ka, marahil may bahagi ng iyong kaluluwa na gumigising, isang sigaw ng pag-asa, isang pagbiyak ng kadiliman, isang pagmulat sa direksyon niya. Huwag mo iilang ang sigaw na iyon. Yakapin mo, hayaang lumawak ang pananampalataya mo. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito, sapagkat sa bawat araw na nananalangin ka, sa bawat umagang nagpupuri ka, ikaw ay lumilikha ng kinabukasang puno ng biyaya. Kaya ngayon, itaas mo ang iyong mga kamay sa espiritu kahit hindi mo nakikita sa pisikal. Sabihin mo, ako'y iniaalay ko ang araw na ito sa iyo. Gabayan mo ako sa bawat hakbang. Ipaalam mo sa akin ang plano mo sa pamamagitan ng salita at gawa. Iangat mo ako sa mga tagpo ng kaguluhan. Bigyan mo ako ng liwanag sa aking landas.
Ang bawat salita ko, bawat kilos ko, nais kong maging salamin ng iyong kapangyarihan. Sa pangalan ni Jesus, aking tinatanggap ang presensya mo at tinatawag ko ang tugon mo dito sa puso ko. Amen. Pakiramdam mo ba ang bigat na bumaba, parang may lagda ng langit sa kaluluwa mo? Iyan ang pahiwatig ng tugon niya. Hindi ito hudyat na natapos na, ito ang hudyat na magsisimula. Magsisimula ang araw mo ng may layunin, may direksyon, may tugon. Ngayon, isulat mo sa comment, "Amen. Iniaalay ko ang buhay ko sa iyo ngayon. O Panginoon, sagutin mo ako ngayon." I-like mo ang video na ito, mag-subscribe ka para lagi tayong maglakbay sa panalangin ng umaga at i-click ang video na nakalagay sa screen para sa mutsaring pahayag ng kapangyarihan at tugon ng Diyos ang sumunod. Ito ang simula ng isang bagong kabanata. Patuloy nating lakarin ang landas niya. Sabayan mo ako.